Tulog na yung mga yan eh. Wait lang, silipin ko.
Sobrang dami ng kupal mo eh!
Tol, tol. Tol, dito. Dali. Yung ano pala, yung motor pala, walang gas.
Ba, paano yan?
Huwag na lang kaya kayong umuwi. Dito na kaya kayo magpa-oras ng gabi.
O sige, oras na rin eh.
O, dito na kayo, tol. Baka malayo pa naman yung babiyahin ninyo. Diyan na lang kayo magpaano ng gabi.
Ba, may, ba't may parang pa na ganyan?
Ay, hindi. Huwag mo na pansinin yan, tol. Wala yan, wala yan.
Saan kami? Dito?
Diyan, diyan na lang kayo kasi may partner ako, may partner ka.
Ha? Tulog na tayo para...
Para may privacy.
Tulog na tayo. Ah, uh, mangyari sa atin sa daan. Tulog na kami, tol!
Sige, tol. Sige, sige. Eh.
A few moments later.
Mahal.
Ano yun?
Mahal, nahiya ako sa kuya mo.
Eh, wala naman pakiyan. Sige, tuloy lang natin to. Hayaan mo siya.
Siyempre, kuya mo siya eh.
Tulog na yung mga yan eh. Wait lang, silipin ko. Tulog na, tulog na sila.
Tulog na ba? O sige na, dali. Ibarin mo na yung damit ko.
Tulog. Ganyan mo na yung damit mo. Wait lang. Ikaw na kaya magubad? Ako na lang?
Ikaw na.
Ito na.
Siyempre, para mas exciting.
Nagubad ko na.
O, yung damit mo.
Siyempre yung sa akin din, aalisin ko para hindi ako magpawis. Siyempre, wala ka ng damit. Dapat pati bra, wala na din. Alisin na din natin. Wait lang, mahal ha. Mag-ubad na ako ng short.
Yung sa akin, hindi mo pa inubad.
Ito, oh. Ubad mo na yung short mo ha.
Ubarin mo na, dalian mo. Mabilis lang tayo. Baka mahuli tayo.
Huwag ka mag-alala.
Mahal, ubarin mo na.
Wait lang, ito na. Ito na, huwag ka kasi magmadali.
Ubarin mo yun sa'yo. Ako mag-uubad na sa'yo.
O sige, ubarin mo sa akin yung brief ko.
Oo.
Yo.
Hinubad ko na.
Barin mo na yung sa akin. Ayan, barin mo. Sige.
O, dali mo.
Wait lang, huwag ka magmadali. Game.
Dali mo na.
Game na, game na.
One.
Okay, one, two, three, go! Wait lang, mahal. Baka nagising sila. Ang ingay natin.
Silipin mo.
Tulog na. Tulog na sila, tulog na sila.
Tulog na. Bilisan mo kasi.
Oh, ito na, ito na.
Bilisan mo.
Wait lang, mahal, yung tuhod ko. Ang sakit.
O, ako naman.
Nangalay.
Ako na ako magtataas.
Ikaw naman, ikaw naman.
Ako na magtataas.
Ikaw naman. Ikaw naman, sige.
Ibuka mo, oh. Malapit ka na?
Ay, malapit na ako. Wait lang.
Hiningal na ako. Dalian mo.
Malapit na ako. Mabilis lang ako eh. Wait lang. Wait lang, mahal ah.
Dalian mo. Tapos ka na ba?
Shit, putang ina, Jie! Tol! Uwi na lang kami! Sobrang dami ng kupal mo na! Putang ina kupal! Uwi! Uwi na kami!